And go! Monica, ano meron dyan?
<laughs> Ayan.
Good morning, Ate Love! Nagulat naman ako, kala ko naka-wig ngayon si Kuya Pet. Si Bubay kasama ko.
Si Bubay po.
Pero hindi lang sa Maynila merong mga kalesa. Dito rin sa Barangay San Jose, San Fernando, Pampanga. Good morning po! Ayan, buhay na buhay ang kalesa, ang diwa ng paggawa ng kalesa.
Tama! O, diba? Napagkamala ko si Kuya Tony Pet.
<laughs> Naka-wig si Kuya Pet today, pare.
Ate Love, naku, ito na nga, papunta tayo sa ating sorpresa box kung saan nandun ang ilan sa ating mga maswerteng kutsero!
Yes!
Ayan!
Ayan.
Kuha na.
O si Arn Arn, magbigay ka na, Arn.
<laughs>
Sino po yung una?
Ayan, kato kuya.
O, sino po yung una? Ito sa inyo na po yan. Yeah!
Yay! Ayan.
Congrats po, tatay. Next po, mga kutsero to, mga kapuso, ah.
Kuha na kuya. Ang suswerte naman.
Yeah! Ganon din. Pakita natin.
Nako.
Oh. Oh, sino susunod?
Congratulations sa ating mga kutsero. Ito kuya. Halika na. Ayan.
Yun! Isa pa, isa pa.
One more.
Sino pa? Last. O, ito na, ito na.
Ito kuya, dali. Ayan.
Hoy, mga kutsero natin yan.
<laughs> At alam mo ba, Monica, ha?
Yeah! <laughs> Isa pa.
O sige, ayan, sabi kinukuha ni kuya yung kanyang premyo.
O, ayan, okay. Congrats po, congrats.
Ito rin ang Barangay San Jose din ay kilala sa paggawa din ng pinasosyal na kalesa, ang tinatawag nilang karwahe. Kaya pupunta natin ngayon ang bahay na paggawa ng karwahe.
Karwahe!
Let's go.
Karwahe!
Ayan. Ay!
Karwahe, mare.
Ay! Ay! Pababa pala ito. <laughs> Saglit lang. Hindi naman sinabing pababa pala itong dadaanan natin. Ito na.
Nag-heels daw kasi tayo.
Oo.
So ito na, Mare, ito yung Barangay San Jose nga.
Aha.
Nandito yung pamilya Lingad.
Yes.
Ito mga nakikita natin. Gumagawa sila dito ng karwahe since 1959.
Tama. Tama, napakatagal na yan na kaya kilalang kilala ng pamilya. Ito, punta na natin ang unang proseso ng paggawa.
Oo.
Dito tayo.
Let's go.
Ay, daan lang po kami, Daddy, ha?
Padaan tayo, ah.
Yan.
Doon tayo sa umpisang-umpisa. Let's go.
Yes.
Asan yung kasama natin? Nakikita niyo ba?
Eto.
<laughs> Pasok ka, kuya, para makita mo yung ginagawa nila.
Aha, ang unang process, of course, ay ang layout o kaya yung pattern.
Pag-layout.
At kasama natin ang may-ari ng paggawang ito na si Sir Ben Lingad.
Ben Lingad.
Hi, Sir Ben.
Tay, tingin ka naman sa camera.
Ang gwapo ni Daddy, parang si Brad Pitt.
Ayun.
Yeah.
Iyon naman. At ikaw naman si Angelina.
<laughs> Angelina.
<laughs> Pero hindi, Mars. Ito yung ano, Mars. Ito yung ginagamit nila na wood dito. Tama tayo, Nara yung ginagamit ninyo.
Yes.
So, napakatibay.
Nara, saka Gio. Nara, oh, ha.
Oo. So, dito nga, dito nila nile-layout, dito nila rin na tinatabas hanggang sa finally, eh, maging, kumbaga, itsurang karwahe, mga parts ng karwahe.
Yes.
Di ba?
Tama. Tatay, ano, ito. Saglit, nakailang karwahe na po ang nagawa niyo sa ilang taon na paggawa po ninyo ng mga ganito?
Mayroon na siguro 30.
30, naka 30 na.
30! Ganun na kadami. Pero kasi gusto lang natin sabihin ng mga karwahe at kalesa nila, hindi ito basa-basa.
Aha.
Talagang kumbaga eh, top of the line yung mga ginagawa nila dito. Tama ba, tatay?
Yes, at ilan o gaano katagal bago matapos ang isang karwahe, Daddy Ben?
Ayun.
Umabot ng 3 buwan.
Ah! One!
3 buwan.
Oh, mas mabilis pa gawin yung mga kotse.
Oo, parang kotse pala.
<laughs> Ganun katagal. O, tay, tara, sumama ka sa amin sa susunod na process.
Oo, halika, samahan niyo kami, Daddy. Eto na, ang susunod.
Matagal kasi yung paggawa ng kahoy eh.
Oo.
Oo, ito naman ang ating next na proseso ng paggawa ng karwahe, ang tinatawag nilang assembly.
Assembly.
Tama, Daddy, ang mga nagaganap po dito ay...
Pag-assemble ito, tatay, no?
Pag-assemble yan. Oo.
Yung mga nilayout natin kanina, yung mga tinabas natin, dito nila pagsasama-samahin hanggang sa mabuo yung karwahe. Tama ba, tatay?
Oo. Oo.
Ayun.
Yes, ayan ang kanilang chassis, ang kanilang flooring, of course. Ang paglalagay ng kanilang armrest, ayan, at syempre ang buong kaha nito, maging ang mga bakal na nilalagay sa ilalim at ang upholstery.
Correct. Yun. Yun ang gusto ko.
<laughs> Nilalagay nila yung upuan.
Upholstery. At ang sosyal, dahil parang leather po ba ito, itong nilalagay natin?
Leatherette lang yan.
Ah, leatherette, diba?
Leatherette. At ito pong ginagawa po ninyo ay may ilang katao po pwedeng sumakay po dito.
Sasha.
Bali, 11.
11!
11.
Naku, 4 na lang, bus na ito. <laughs>
<laughs> Muntik nang naging minibus ito, Mare.
Yes, Mon! At anong nagaganap dyan sa likod mo, Mon?
O, tas ito naman, Mar. Siyempre, hindi naman ito aandar kung walang gulong. Kawawa ang kabayo kung walang gulong ang karwahe.
Oo.
So, ito yung mga gulong nila. So, ilang gulong po ba kapag ganito kalaki?
Apat lang.
Ah, apat din.
4 na gulong nilalagay sa ganito kalaking karwahe.
Apat.
At nakita mo naman, ha, may bakal, may kahoy, tsaka may goma pinagsama-sama.
Correct.
At, nako.
E didikit na yan kapag natapos. At kapag nadikit na nga, Mars, na na-assemble na, tara tayo, doon tayo sa finish.
Aha, eto na after 3 months.
Well, hindi pa pala finished product, pero doon tayo sa finishing.
Eto na ipapakita natin. Eto na!
Iyon. Look at that. O, tayo dito ka.
Aha, ang ating karwahe. Medyo mas maliit lang ito kasi di ba may iba't ibang uri yan. Dati, harapin natin, Daddy Ben. Ang last na ginagawa ni Kuya ay ang kanyang pagpipaint. Tama po ba?
Oo.
Ano po yan?
Ayun.
Depende po yan sa nagpapagawa.
Oo.
Kung anong kulay yung gusto.
Oo, kung anong kulay yung gusto.
Ay, ang ganda.
Ah, so kung gusto po ni Bubay ng kulay yellow tulad ng suot niya, pwede po yan.
Tama. Pwedeng-pwede kaya ganyan.
<laughs> Pwede naman.
Kasikat ang barangay San Jose dito sa San Fernando, Pampanga.
Correct.
Sasakyan ko na ha. Tignan ko nga kung maganda.
Go, Mare! Mag-ingat ka lang, baka malagyan ka ng paint.
Ay! Ang sarap, ang comfortable.
Maganda?
Tapos, di ba, ngayon lang kayo nakita sa unang hirit na hindi na kailangan ng kabayo sa harapan, kundi nakasakay na mismo sa karwahe, di ba?
Masarap? Correct. Magkano po ba yung ganito, Tay?
Eh, yung ganito, 120.
<laughs> 120,000.
120,000?
Ay.
Ay, maghintay na lang ako ng Fairy Godmother para na mag-turn ng pumpkin <laughs> sa karwahe.
Tama, Cinderella lang.
Anyway, mamaya, mas marami pa kami pag-uusapan ni Tatay Ben at ni Bubay sa pagbabalik po natin dito sa Barangay San Jose, San Fernando, Pampanga!
Ayan! Yes, sakay na, Mon. Back to studio. Daddy Ben, nali po kayo.